May mga side comments yung father ko na, "Ay hindi, para makatanggap ka ng maraming gift, maraming pera, kailangan natin maraming i-invite." Bale, ikakasal na po kasi sana kami this December, pero nang may sariling desisyon yung father ko.
Bakit yung tatay mo ba yung pakakasalan ng fiancé mo? <laughs>
Magto 2 years engaged na po kami this July. Tapos sana same year ng December ikakasal na kami. Kaso yung parents ko, specifically my father, ang gusto niya kasi yung invited siyempre sa yung mga friends niya, which is hindi naman namin kakilala. Eh, kasi kami nung fiancé ko, we have decided na intimate lang. Pero ayun, may mga side comments yung father ko na, "Ay hindi, para makatanggap ka ng maraming gift, maraming pera, kailangan natin maraming i-invite."
Dito ba sa suggestion niyang ito, may iaambag siya?
Meron naman siyang sinabi, sabi niya, "Sige, gawin niyo yung unang plano." Pero since 'pag 'di ba po 'pag nagre-rent lang ng venue, ano lang siya, parang ilang hours lang. So after that, gusto niya may handa pa sa bahay namin para daw yung ibang friends niya, ibang relatives namin na hindi namin ma-invite dun sa first venue, eh, makapunta. Gets ko na sagot niya yung second reception, pero hindi ko naman sila kilala, eh. I mean, para saan? Hindi naman ako after gift, hindi naman after ako monetary. Ang gusto ko sana, eh, ano lang, as in kakilala lang, yung walang iba na wala namang ambag ba sa relasyon namin.
Sarap manood ng radyo, no?
Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh.
Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan,
Iyakan at kiligan, aba.
I-like mo na ang video na ito.
At mag-comment ka na rin, kabisyo.
I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio.
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Basic.